Magandang umaga mga tol. Tayo ngayon ay bubuhos ng pundasyon. So ayan, kung napapansin niyo, nandito na ang ating uh, concrete ready mix. So mga tol, ang ating bubuhusan ay thirty-one na poste na may sukat na one twenty by one twenty na ang kapal ng buhos natin ay thirty-five centimeters. So ayan mga tol, papasok na ang ating truck.
So ayan mga boss, nagbubuhos tayo ng footing. So bali thirty-one tong poste. Uh, bali fifteen cubic meter ang uh, aming estimate. Nauubusin lahat ito. So tatlong truck. Bali boss, sa mga ganitong diskarte, kailangan talaga halos nakatutok itong boom. Kasi ang ginamit natin ng graba ay G one. So regular lang siya na halo. Pagka G one ang ating ginamit na graba, hindi na magagamitan ng uh, pump. So ito, gumagawa tayo ng uh, alulod para maabot yung mga malalayong poste. So ayan mga boss.
Sa ganitong sistema ng uh, pagbubuhos ka, mga boss, kailangan meron na kayong uh, palatandaan kung hanggang saan yung taas ng inyong buhos. Kung uh, thirty-five centimeters o forty centimeters ang magiging kapal niya. Kaya dito sa amin, thirty-five centimeters ang uh, ni-required ni engineer. Kasi two-story uh, residential house ito. Okay, kahig.
So ayan mga tol, pag gaganyan malayo na ang poste, medyo hirap na ang ating mga tao. Lahat ng ating alulod ay bumibigay na rin. So kailangan kahigin, kahigin, kahigin. Kaya tuloy-tuloy ang kahig mga bata. Yan, kung mapapansin nyo mga tol, may dumating na bagong deliver. Kasabay ng ating pagbubuhos. Mga ating uh, gagamitin sa formworks, mga coco lumber. So ayan mga tol, thank you for watching. Last post na to. Magkita tayo sa susunod kong video. Bye-bye!